Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 22, 2025. Ngayon, habang ang enerhiya ng kalawakan ay sumisiklab at gumagalaw sa direksyon ng masiglang inspirasyon, mararamdaman mo ang isang tila di mapigilang bugso ng lakas sa iyong paligid. Parang may nagising sa loob mo na isang bahagi ng pagkatao mong matagal nang natulog, isang pagnanais na tuklasin ang mga bagay na bago, damhin ang kakaiba, at yakapin ang mga karanasang lumalampas sa karaniwan mong mundo. Ang araw na ito ng Mayo 22 ay hindi basta isang simpleng araw lamang, ito ay paanyaya mula sa universo na yakapin mo ang apoy ng iyong damdamin, at hayaang ang init nito ay bigyang buhay ang iyong mga iniisip, pangarap, at pagkilos. Ang panibagong lakas na ito ay maaaring dumaloy sa iyong mga pakikipag-ugnayan, proyekto, o simpleng sandali ng pagmumuni-muni, anuman ang iyong piliin gawin, mararamdaman mo ang mas matibay na koneksyon sa iyong sariling layunin at direksyon. Ang likas mong katatagan at kakayahang pangalagaan ang kapayapaan ay mananatiling pundasyon ng iyong pagkatao. Ito ang magsisilbing gabay mo habang nakikisalamuha ka sa mga tao sa paligid mo. Ipakita mo ang tunay mong malasakit, hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi higit sa lahat sa gawa. Sa iyong pakikipag-usap, tandaan mong hindi kailangang madaliin ang lahat. Minsan, ang tahimik na presensya ay sapat na upang iparamdam ang suporta. Sa mga panahong puno ng sigla ang mundo, kailangan pa rin ang tahimik na puso na nagbibigay ng balanse. Isa ka sa mga taong may likas na kakayahang mag-ingat ng mga lihim. Isa itong regalong ipinagkatiwala sa iyo ng tadhana, isang katangiang hindi matutumbasan ng anumang ginto. Dahil dito, maraming tao ang nagtitiwala sa iyo at lumalapit kapag sila ay nalilito o nasasaktan. Subalit ngayong araw, hinihimok ka ng kalawakan na gawin ang kabaligtaran, buksan ang iyong puso at hayaang marinig ang iyong damdamin, lalo na sa harap ng pamilya. Hindi mo kailangang isuko ang iyong pagiging tahimik, ngunit subukang bigyang laya ang iyong saloobin. Maaaring matagal mo nang kinikimkim ang ilang damdamin, mga salitang hindi masambit, mga luha na hindi mo pinapakita. Ang pagbubukas ng iyong puso sa pamilya ay hindi senyales ng kahinaan, kundi lakas, isang matatag na pagpili ng koneksyon at katapatan. Sa pagbabahagi ng iyong tunay na saloobin, mas mapapalalim mo ang ugnayang matagal mo nang pinapangalagaan. Ang mga hindi mo inaasahang sandali ng pag-uusap ay maaaring maging daan upang unti-unting mapawi ang bigat na nararamdaman mo. Isang maliit na bukas na pinto lamang ang kailangan upang pumasok ang liwanag, liwanag ng pag-unawa, paghilom, at pagmamahal.
Huwag kang matakot, Cancer. Sa kabila ng takot mong mahusgahan o hindi maintindihan, naroroon ang posibilidad ng tunay na koneksyon, isang koneksyon na magdadala ng ginhawa at bagong simula. Habang dumadaloy ang araw, ang universo ay banayad ngunit malinaw ang paanyaya, tumanaw sa kagandahan ng mundo sa paligid mo. Sa gitna ng pagmamadali at mga responsibilidad, hiling ng langit na pansinin mo ang mga simpleng biyaya, ang tahimik na pagngiti ng isang mahal sa buhay, ang kalmadong pagkilos ng hangin, ang liwanag ng araw na sumasayaw sa ibabaw ng tubig. Ito'y paalala na kahit gaano man kabigat ang mga iniisip mo, palaging may mga bagay na magaan, payapa, at maganda. Kapag piniling tingnan ang kagandahan sa mga mumunting bagay, lumalawak ang iyong pasasalamat at muling sumisibol ang pag-asa sa puso. Ang muling pagkonekta sa mga simpleng ligaya ay maaaring maging daan upang muling maramdaman mo ang kabuuan ng sarili mong kaligayahan, hindi yung nakadepende sa malalaking tagumpay, kundi yung umuusbong sa tahimik na pagpapahalaga sa kasalukuyan. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mga mumunting bagay. Ito ang nagbibigay kulay sa buhay at nagpapaalala sa atin kung gaano tayo pinagpapala, hindi lamang sa material kundi sa pagmamahal at presensya ng mga taong mahalaga sa atin. Sa impluwensya ng masidhing enerhiya ng kalangitan, hayaan mong magliyab ang apoy ng inspirasyon sa puso mo. Gamitin mo ang iyong likas na empatya upang mas mapalalim ang iyong ugnayan sa iba. Ang iyong kakayahang makaramdam ng damdamin ng iba, kahit hindi nila ito sabihin, ay isang biyayang dapat pahalagahan at gamitin sa kabutihan. Sa araw na ito, marahil makakaramdam ka ng mas malalim na pangunawa sa pinagdaraanan ng mga nasa paligid mo. Yakapin mo ang pagkakataong ito upang maging ilaw sa kanilang dilim. Minsan, hindi kailangan ng mga solusyon, sapat na ang isang taong tunay na nakikinig at handang makiramay. Hayaan mong lumiwanag ang iyong matatag na espiritu, huwag kang matakot na maging sandigan ng iba. Sa pagiging totoo mo, sa pagyakap mo sa iyong damdamin at sa damdamin ng iba, nabubuo ang mas makabuluhang karanasan sa buhay. Ang mga relasyong binuo mo sa gitna ng emosyonal na katapatan ay mga kayamanang hindi manakaw ninuman. Ito ang mga koneksyon na magbibigay ng direksyon at lakas sa mga panahong kailangan mong tumindig sa sarili mong liwanag. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay kulay perlas, sumisimbolo ng kadalisayan at panloob na kapayapaan. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o paligid, maaari nitong palakasin ang iyong kumpiyansa sa sarili at ang iyong kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ang mga maswerteng numero mo naman ay 7, 13, at 22. Maaaring ito ang mga numerong magbigay sa iyo ng kakaibang koneksyon sa mga desisyong iyong gagawin. Ang maswerteng gawain sa araw na ito ay ang simpleng paglalakad sa kalikasan o pakikipag-usap sa isang matagal mo nang hindi nakakausap na mahal sa buhay, ito ay makapagbibigay ng bagong pananaw at sigla. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan mong ang tunay na lakas ay hindi laging makikita sa pagiging palaban o maingay.
Minsan, ito'y nasa katahimikan, sa kakayahang manatili sa gitna ng emosyon, sa tapang na magsalita ng totoo, at sa pagpili ng koneksyon kaysa pag-iisa. Hayaan mong ang araw na ito ay magsilbing paalala na ikaw ay mahalaga, matatag, at may kakayahang magmahal ng lubos. Sa bawat sandaling pinipili mong buksan ang iyong puso, mas lumalawak ang iyong kakayahang umibig at tumanggap ng pag-ibig. Magpahinga ka mamaya ng may kapanatagan, Cancer. Ang lahat ng ginawa mo, ang iyong pagtahak sa damdamin, ang iyong pagbubukas ng puso, at ang iyong pagtanaw sa kagandahan, ay sapat na upang ang araw mo ay maging ganap. Dalhin mo ang mga aral na ito sa susunod na mga araw, at tandaan mong sa bawat pagtibok ng iyong puso ay may panibagong pag-asa at direksyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.